So update mga ka-taker, nandito kami ngayon sa may part ng Pugo La Union at stopover muna kami dito. Ayun yung ano, yung Solid North. You know. So kakain sana tayo kaso sa Baguio na lang dahil baka magwal yung tiyan natin. Sayang naman yung loperamide. <laughs> So nag nag-jingle tayo dun sa kwan, sa sa jingle. <laughs> So ito mga ka-taker, mapapansin nyo, malakas yung ulan. Grabe, sa, sa, sa nandito pa lang kami sa Pugo La Union. Sigurado pagdating sa may Marcos Highway, Kalismis Esguerras, ah, uh, na ano to, mas malakas yung ulan. Ah, sana wala kaming matiyambahang landslide. Sana clear yung daan. Although one way sa may Marcos Highway. So may napansin ako dito mga ka-taker, oh. Yung bukid, may, may ginawang daan dito sa bukid na sementado. Ayun. Papunta roon sa kabahayan. Lakas ng ulan, no? Ayun. So try, try natin bumili ng try natin bumili ng mamemerienda dito. Merienda, merienda. Pwede siguro to. Itong itlog ng pugo. Sagmamano ito yung pugo, sir? No, may isa ko lang nga, sir. twenty. So, twenty. Kain siguro tayo ng duwa nga ko, sir. Duwa nga supot. Bili tayo ng itlog ng pugo. Duwa nga kwan, sir. Ito ang mimerindahin natin sa bus. Kainin natin sa loob ng bus. Salamat, sir. Saka bottled water. Bottled water. Bili tayo ng bottled water. Bili tayo ng bottled water sa... Bili tayo ng hindi malamig. Ayun, o. May mga, lam- mga malamig dito kaso hindi pwede. Alright. Ma'am, sagmamano ate, ma'am? Sagmamano? May saman, ma'am? So ito. Kasi iba din alam ni Isti kitaan tayo. Ay, twenty-five, ma'am niya.
twenty-five eh. Ito naman. Thank you, ma'am. Thank you. Eh, meron na tayong itlog ng pugo tsaka tubig. <laughs> Woohoo! Ay. Magmerienda tayo itlog ti pugo kan danam. Manarimaan ti ka merienda. Tayo gulugan di basan ta <laughs> magmerienda tayo ti pugo. <laughs> Ah. Sorry. Kain muna tayo ng pugo mga ka-biker po. Lakas ng ulan, no? Yun.